Close out, Porzingis takes it.
河村。空いている、そしてきた。
なんだこのアリウープ。
かわしたか、中に入ったして
And the flush from the chimney of Kostelac.
また2人だ。
そしてまた蹴る。
うわー、また来た。
横浜の形。ここも中に通して。
Was like as a Washington General as well. We'll get to that shortly. McCarron upstairs for Sotto. By that.
Over him and rims out. What a dunk! Unbelievable!
Gaano nga ba kahirap para sa isang 7-footer plus player na makapasok sa NBA? Well, kung sa palagay nyo that height is might in basketball, I think you must watch this video until the end. Dahil dito natin himaymayin kung gaano kahirap makapasok sa NBA ang isang player na merong lampas 7 feet na tangkad. At dahil si Kai Sotto ay isang legit 7'3 player, ayan ang dahilan kung bakit napakalayo niya sa mga NBA.
Oh, yeah.
Now problems Tassie have got, but they're keeping them at bay at the moment and forcing them to the outside. Here's Detch. Johnson. It's Perry.
Lob pass. Sotto eventually.
He is not even considered as one of the elite prospects dahil hindi nakapasok ang kanyang pangalan sa Magic 60 picks na kukunin sa dalawang rounds ng NBA draft at isama pa dyan ang dalawang picks na nawala for technicality. So instead of 60 ay 58 players lamang ang matatawag na pangalan on draft day. Will Kai Sotto be part of that exclusive 58 players to be selected by 30 teams? Well, yan ang ating pagsasaluhan in this video. Hey, hey, hey! Attention, mga kapatrol! Get ready for an epic giveaway! Once Express Info hits 150K subscribers, one lucky winner will win the incredible Oppo Reno 11F 5G smartphone. Here's how to join. Step 1. Subscribe to Express Info right now. Step 2. Like this video. Then step 3, comment anything good and positive about our idol, Kai Sotto. Super easy. Just subscribe, like, and comment. While it is understandable na napakataas ng ating expectations sa pagpapadraft ni Kai Sotto, dapat rin nating tingnan kung gaano kahirap ang dadaanan ni Kai Sotto just to convince the NBA teams na karapat-dapat siya sa NBA. Hindi lang kasi ang problema ni Kai Sotto ang kanyang galing at ang kanyang skills, but the biggest hurdle of Kai Sotto ay ang kanyang height. Yes, you heard it right. While the NBA teams need tall players to play as centers and forwards, gone are the days na kapag matangkad ang isang player, kahit na hindi masyadong magaling ay automatic na sa NBA.
The NBA is allergic pagdating sa mga players standing more than 7 feet. At least, that is the general idea. Ayaw ng mga NBA teams ng extra tall players unless you are a Kristaps Porzingis or a Boban Marjanovic, ang dalawang pinakamatangkad ngayon sa NBA. To put things into proper perspective, let's take a look at the numbers.
Six boards tonight. Lobs it up. There it is.
Sa 2021 to 22 NBA season ay merong 23 players who were listed 7 feet or taller. And out of the 23 7-footers ay merong pitong players who are at least 7'1. Kung akala natin ay napakaraming 7-footers ang NBA, ay nagkakamali tayo. Dahil out of 30 teams ay 23 players lang ang merong height na aabot ng 7 feet. But what makes it more difficult for Kai Sotto is the fact that out of the 23 players ay pito lamang ang 7 feet 1 above, which means the taller the player ay mas lalong mahirapang makapasok sa NBA.
Kai Sotto, ginulat ang mundo. Remember this phrase na pinauso natin dito sa ating channel, mga kapatrol, na ginagamit na ng lahat. Kai Sotto, ginulat ang mundo. Ito ang katagang nakadikit na sa pangalang Kai Sotto. Well, totoo naman talagang ginulat ni Kai Sotto ang buong mundo nung naglaro pa siya sa The Skills Factory at nakitaan ng NBA ng malaking potential. At merong school of thought noon na magiging lottery pick si Kai at posible pang magiging top pick. In fact, isa si Kai sa mga pioneer players ng NBA G League Team Ignite, isang elite team of NBA prospects. Pero nung akala natin ito na ang katuparan ng kanyang NBA dream as a basketball nation, ay naging dagok pa ang kanyang paglaro sa Team Ignite. At mula noon, ay spaghetti pababa na ang NBA dream ni Kai. Pero with his dedication and strong trust and confidence sa kanyang laro, ay nakabangon ang ating idol simula last year ng paglaro niya sa Yokohama B-Corsairs. Eto na ang nagiging hudyat sa pagbabalik ni Kai at simula last season ay tuloy-tuloy na ang kanyang development and once again ay unti-unti nang bumabalik ang kanyang laro at malaki ang possibility na finally makakapasok na siya sa NBA, if not this year ay next year. Yan rin kasi ang timeline na sinabi ni Kai that he plans to pursue his NBA dream again next summer. At upang maisakatuparan ni Kai ang kanyang NBA dream, ay pinaigting pa niya ang kanyang workout at trainings to make sure na mag-level up pa ang kanyang laro. And in the process, ay ang dami na namang ginulat ni Kai beginning last season sa Japan hanggang sa Gilas, especially against Latvia na kung saan literal na ginulat ni Kai Sotto at ng buong Gilas team ang buong mundo. At isa sa pinakamatinding preparation ni Kai ay ang kanyang pagpapalaki ng kanyang katawan.
Kai made sure na bumibigat ang kanyang timbang at lumalakas ang kanyang katawan while making sure also na hindi masasacrifice ang kanyang speed and quickness. And so far, so good. He is now stronger and faster at mas tumataas pa ang kanyang kumpiyansa, isang magandang sign sa pagpapatuloy ng kanyang NBA dream. At balitang NBA naman, si Richard Jefferson ay pumili kay Ja Morant bilang NBA's Comeback Player of the Year para sa 2024-25 season. Optimistic ang mga ESPN analyst tungkol sa kung paano ang magiging takbo ng 2024-25 season para sa bituin ng Memphis Grizzlies. Sa lahat ng NBA players na may mabigat na hamon sa kanilang balikat ngayong season, si Ja Morant ay walang dudang pangunahing pagpipilian. Si Ja Morant ay dumaan sa pinakamabigat na pagsubok na hindi niya akalain na mangyayari sa kanya at sa Memphis Grizzlies noong nakaraang taon. Nasuspend siya ng unang 25 games ng season at wala siyang nagawa kundi panoorin ang kanyang koponan na nadurog ng karamihan ng mga kalaban. Nang sandaling nakabalik na sana siya sa paglalaro ng 9 na games, hinarap ni Ja Morant ang isa pang matinding setback. Kinailangan niyang sumailalim ng isang season-ending surgery na sa huli ay nagtapos sa pag-asa ng prangkesa para sa championship contention. Dahil sa pagtatapos sa ilalim ng standings ng kanyang koponan na may mababang 27-55 record, ang 2023-24 season ay naging isang hindi makakalimutang taon para kay Ja Morant na malayo sa tagumpay ng kanyang tinamasa kasama ang Memphis Grizzlies noong nakaraang taon. At dahil dito, mas determinado siyang makabalik ng mas malakas and redeem his case bilang isa sa mga pinakamahusay na manlalaro sa liga.